Hello mga titas, flex ko lang itong halaman ni Maylin na inaalagaan ng inay dito sa bahay niya. Meron siya dito ng tuja na ayon kay Mister Google kasi hindi man tayo expert sa mga halaman. Meron din siya dito spring snow, isang uri ng aglaonema. Marami palang uri ang aglaonema. Meron siyang fifty varieties. Meron siya diyang red peacock. Isa din yung spring snow, Lady Valentine, and meron din siya dito na pink hongyan. Ayan. At chinek natin online.